Hello everyone! So may dumating tayong parcel. Yan po ay ating bubuksan. Yan po pala guys ay lagayan po yan ng palamig kasi gumagawa po kasi kami ng palamig pagka medyo mainit ang panahon. Pero pagka ngayon ay maulan-ulan, so pahinga kami sa palamig dahil hindi po siya mabibinta. So bibinta lang po kami pagka mainit ang panahon. Ayan. So check lang po natin kung tama ba yung dumating sa atin. Ayan. So thanks God at hindi tayo nabudol dahil tamang-tama po yung na-order namin. So walang labis, walang kulang at wala po siyang damage. So thank you Shopee. Ayan, malaking katipiran na rin po sa amin yan. Yung ihahatid na lang po sa ating pintuan yung ating gagamitin para sa ating mga paninda. So hindi na po abala, hindi na po tayo kailangan pang pupunta sa palengke. Ayan, diba? So yan po ay 100 pieces yung ating in-order. Ayan, 100 pieces na muna dahil maulan po dito sa amin. At pagkaganyan naman po karami ay hindi na rin po sila nanghihingi ng malaking charge. So saktong-sakto lang din po yung presyo. Mas mura pa nga sila kaysa palengke nating binibilhan. Ayan. So maraming salamat Shopee at walang damage yung delivery ninyo. So this is it for today's video. So bye bye everyone. So ito na po muna yung ating video. Yan po ay binilang ko kung saktong 50 ba bawat pack. So saktong-sakto po talaga, walang labis at walang kulang. So bye bye everyone!